Tinuldukan na nga ni Kim Chiu ang lahat-lahat tungkol sa kanila ni Xian Lim. After ng kanilang breakup ay walang masyadong narinig tungkol kay Xian Lim at Kim Chiu. Kaya naman, ngayon ay binura na nga ni Kim ang lahat ng larawan ni Xian Lim. Ating alamin ang buong kwento. Maraming nanghihinayang sa relasyong Kim Chiu at Xian Lim dahil marami na rin silang fans na humahanga sa kanila at nais silang magkatuluyan. Kaya tinawag nga silang Kimchi ng mga fans dahil naging sikat naman ang kanilang love team dahil sa dami rin ng kanilang teleserye at pelikulang ginawa. Pero dumating sa puntong nagkaroon ng isang Iris Lee na isang producer ng Viva Films kung saan nakilala siya ni Xian Lim. At ito na nag-ugat ang lahat-lahat ng chismis tungkol sa breakup ni Kim Chiu at Xian Lim. Tahimik lang si Kim Chiu tungkol sa kanilang rumored breakup noon ni Xian Lim until nag-decide na nga ang dalawa na sabihin na ang katotohanan about their breakup. Pero maraming spekulasyon na ang totoong dahilan ay third party sa side ni Xian Lim dahil ito sa producer na si Iris Lee. Although sinabi nga ni Xian na hindi si Iris Lee ang dahilan ng kanilang breakup, pero maraming mga fans ang hindi naniniwala dahil halatang halata naman kay Kim na naging broken-hearted ito. Especially sa It's Showtime, pag pinag-uusapan ang about love life ay very emotional si Kim. Inamin naman ni Xian Lim ang relasyon nila ng producer na si Iris Lee. Pero maraming mga fans ang hindi natutuwa dahil dinadamay pa niya nga si Kim sa pag-amin nito na kesyo marami siyang nare-receive at pamilya niya na death threats. At naiinis ang mga fans ni Kim Chiu dahil nanahimik na nga daw si Kim tungkol sa third party involving Xian Lim ay kung ano-ano pa ngang sinasabi nitong si Xian. Finally, sa tagal ng pananahimik ni Kim after na inamin nila na break na sila ni Xian Lim, ay nagsalita na muli ito after magsalita si Xian Lim tungkol sa kanyang girlfriend na si Iris Lee.
Kasabay ng pagbura lahat ni Kim tungkol kay Xian Lim ay binura niya na lahat ng photos ni Xian Lim sa kanyang Instagram account. At sinabi nga rin ni Kim Chiu, sinabihan niya si Xian Lim na respect for post-breakup. Let's give it a rest, ayon pa nga kay Kim. At eto nga pakiusap ni Kim Chiu tungkol sa kanyang ex-boyfriend na naging emotional pa siya. At sinabi niyang, it ended, the journey was beautiful. Ayoko na maging masama yung loob ko kasi paulit-ulit na lang. Let's give it a rest and let's leave respect to each other. Na mukhang pinatatamaan niya ay ang kanyang ex-boyfriend na si Xian Lim. Siguro kaya nakapagsalita na rin si Kim tungkol dito dahil sa sinabi ni Xian Lim na kung ano-ano nga daw death threats ang kanyang nare-receive pati ang kanyang pamilya dahil sa pag-amin niya tungkol sa kanyang relasyon kay Iris Lee. Kaya maraming mga netizens ang nakisimpatya kay Kim at sinasabi nilang sana nga ay manahimik na rin si Xian Lim. Pasalamat pa nga daw siya kay Kim dahil hindi ito nagsalita sa totoong dahilan ng kanilang hiwalayan. Bagkus ay nanahimik ito. Kaya naman siguro ay hindi na rin natiis ni Kim ang kanyang pananahimik dahil binigyan niya na nga ng respeto at hindi na nga daw siya nagsalita tungkol sa naging hiwalayan nila ay salita pa ng salita itong si Xian Lim. Kaya nakiusap nga ito na kailangan na nilang manahimik pareho. Ito ay tungkol sa death threats do umano na nare-receive ng pamilya ni Xian. At ito nga ang sinabi nga ni Xian, nadadamay na rin kasi yung nanay ko pati yung lola ko. They're getting personal messages. I'm getting death threats. My mom's getting death threats. Umaabot sa ganon. That's the gravity of the situation I'm dealing with now. Ayon pa nga kay Xian. Bagkus ay maraming fans ang nakahalata na nananahimik na nga si Kim ay ginagamit mo siya dahil meron kang pelikulang pinopromote ngayon na isang movie tungkol sa isang thriller movie. Kaya naman ay nagsasalita ka about death threats. Nananahimik na nga si Kim. Bakit salita ka pa ng salita? Buti na lamang daw at nagsalita na rin si Kim finally para sabihan si Xian Lim na manahimik na sila pareho tungkol sa relasyon nila dati. What do you think? Tama lang ba na nagsalita na nga si Kim Chiu at sinabihan niya ang kanyang ex-boyfriend na manahimik na? Comment down your thoughts.
Ngayon ay masaya na si Kim Chiu sa kanyang buhay at sabi nga ng iba at nakaka-observe na si Paulo siguro ang nagpapasaya kay Kim. Sana nga ay sila na lang dahil bagay na bagay sila ayon sa mga netizens. At take note, sabay pa silang pumunta ng Dubai at may nakakita sa kanila na sabay silang nagwo-workout at nagja-jogging. Kaya naman, ang wish ng mga fans ay matagpuan na talaga ni Kim ang tunay na magmamahal sa kanya. Dahil alam nilang si Kim pag nagmahal ay bigay todo ito at swerte na lamang ang lalaking magmamahal sa kanya. Sana nga daw ay si Paulo na ito. Until next update, please don't forget to like, share, subscribe. Bye!